Ayan. Kusinira yan. Masunog ka doon.
Ayun, tingnan niyo yung mga manok ni Kuya Marlon. Oh.
Sa kanya yan.
Oo, kanya yan lahat.
Grabe man ang walis ninyo, oy.
Yung kanya lang na manok.
Sabihin mo kay Kuya Marlon magawa ng walis ha. Yung mahaba-haba kam. You know. Sindihan mo na yung Kuya Noni para walang lamok. Sige na. Sumunod ka na sa nakatatanda sa iyo. Ate mo baga ako.
Ano ba ito? Hmm?
Oo, yung ibabaw. Tuyo na yan. Para mabawasan ang dahon. Ito, oh.
May ano naman dito, pili. Muna natin yung dulo natin.
Ano yan?
Ang putol yung lawan ng dalawa.
Hmm?
Ang putol yung...
Oo, ang dumi, hindi ka nagsusunog ay. Tuyo na yata ano na yung iyong sinampay. Kunin mo na.
Basa pa pong kaunti.
Walang itak si Noni.
Malinis tayo sa Sabado pa.
Ang baak ng dito.
Hmm?
Sa Sabado, malinis tayo dito. Lupa mo ba ito?
Nabibili ko lang ito. Taga tulay na lupa ang pinabili niya.
Luto na.
Balay, mamaya pa to.
Gugutom ng matanda.
Kailan mo binili? Ah.
Yan na uh, one half hectare.
Itong lupa na to?
Oo.
Lawak pala, ano?
Yan kabila, akin na din yung kabilang yan.
Binili mo din?
Oh, ito, akin na din ito.
Ang laki ah.
Yang lupang yan. Itong Maligat Farm, sa akin na din yan.
Ah, farm pala yan?
Ibinenta na nung may-ari sa akin.
Hmm. Baka kailangan mo ng tauhan. Pwede man kami tagalinis.
Eh wala, ano, bali pinaalis ko na ang tauhan niya kasi lugi.
Lugi. Kami na lang ni Maria tagalinis. Si ano? Ano ang pangalan nun?
Bali yung kabilang yan, yan lang ang ano, available na kung ibebenta. Hindi ko binili ang kabilang yan.
Bakit di mo binili?
Mababa ang lupa.
Ay siya. Nabaha.
Siya, baha dyan.
Mm-hmm.
Oo, Nay.
O, tinan mo, naglingas na baga, oh. Hmm. Ibabaw. Asan itak mo? Babaakin ko yung buko, Kuya Noni.
Ang buko ka?
Ang itak wala.
Wala ka itak? Ay, ito baga, oh. Pwede pa ito buko, oh. Bukhayo, masarap yan.
Karoon na yan, Dang. Alam mo doon sa ano nila Kuya Bal, sa farm, ang dami.
Hmm. <laughs> Alam mo kapag mat, hindi mo maano si Kuya Noni nilon, hindi mo siya ma... Ano yun, maano ng pagkwenta. Magaling siya sa mat.
Ay, inana ko ngayon sa mat eh. Medyo nalilimot na ako.
Nalimot ka na. Tama na. Sa kanila naman yan. Bigay mo yan kay May.
Huwag mo na dyan ilagay. Pasipag eh.
Ano, para hindi magadgad.
Hmm? Kain na kayo.
Gabait naman ni Kuya Noni, oh.
Kain tayo guys.
Kinayod.
Hinayod niya. Yung ginaganyan daw.
Oo, ako din. Gusto ko yung malambot lang. Ate, Ana!
Diyan ako umakyat.
Gusto ko ito, oh, yung matigas lang. Yung hahawakan lang. Hatiin mo daw yan, Maria.
Hindi.
Yan, hati tayo. Yung matigas lang, yung hahawakan lang. Okay. May asukal ka. Bigay mo kay nanay. Asukal lang. Ito, matigas. Ang galing ni Kuya Noni magkayod. Yung, ito yung malambot, siniseparate niya. Tapos ito, hindi niya na ano. Very good.
Pampadagdag dag raw yan eh.
Pang?
Pampadagdag.
Nang?
Ng metabolic process.
<laughs>
Ano?
Ng uh, physically fit na katawan.
Uwe.
Oh.
Easy kalipit ka dyan. Sarap Kuya Noni. Tamis.
Hmm. Kung paano ito sa tiyan?
Dagdag, pag, pag, pampadagdag ng metabolic.
Ubusin ninyo, sayang yan. Ayo.
Kulang.
Mga pa nun?
Kulang.
Wala tayong kawit eh. May kawit dyan, kaya lang walang magamit.
Sinong ano nagkakawit yan?
Ako lang ang nagkakawit dyan.
Ikaw lang?
Binagyo na kakawitin mo.
Wala pa pong bawas yan.
Wala pa? Lagyan mo asukal, Nay.
May asukar na.
Asukal na.
Mm.
Sarap.
Tapos bro.
Ano? Masarap, Nay. Hindi masarap?
Hindi, matamis.
Ako lang. Lagyan mo gatas.
Ah.
Lagyan mo gatas.
Ay, walang gatas.
Meron. Ito.
Wala ka daw thesis eh, sabi ng Mabini.
Ako?
Oo.
Meron ah?
Hindi ka nang pag-graduating.
Meron kaya?
Thesis ka.
Hmm. Sarap to na.
Wala na, hindi na nakakalabas na.
Mm.
Di ka bili ng bili ng sting, Kuya Noni. Sama yun sa kalusugan. Energy drink kasi yun.
Hindi ka lang makakatulog.
Mm, hindi ka makatulog masyado. Dapat ang bilhin mo ano, yung pampatulog. Ano ba? Fresh milk. Ganun ang bilhin mo.
Linisan mo lang. Para malinis ba? May hinugasan ka pa doon eh, mga pinggan.
Noni, panty mo yata ito noon.
<coughs> Kain na. Luto na. <coughs> Akin na yan. Ilagay ko doon sa hugasan nyo. Sa likod. Kaluto na po si Maria. Ito. Yung adobo. Adobong manok. May kanin naman na sila oh.
Init.
Ay, sarap, sarap ng pagkaluto yan ni Maria.
Sarap.
Ha?
Nalulula lang.
Wala ko ba?
Sa, oh, ay patay ka. Kuya Noni, saan kayo nakuha ng inumin? Mineral? Padelibera na lang siguro.
Ayun na, oh. Si nanay, baka, si nanay gusto na niya kumain.
Plato mo.
Oh. Tapos,
Eh, ayaw naman niya kumain.
ah, gusto niya sabay sila.
Oo.
Papatikman natin kay Kuya Noni.
Oo. Pwede hanggang bukas niyo yan, Nay, ulam.
Ang sarap, ang bango.
Ay, ba?
Nay.
Ikaw na muna.
Kuya, ikaw na.
Ikaw na. Ma makain na lang kami ni nanay.
To, to snub my offer is an insult.
Makain na lang kami ni nanay.
Kuya Noni, to snub my offer is an insult.
Ha? Sige na, kain na.
Mm, hawakan mo na.
Kain na. Kakahiya.
Yo.
Kaya kay Kuya Balo.
Mm.
Nakahiya.
Tikman mo, luto ito ni May.
Live tayo eh.
Hindi.
Hindi.
Sige na.
Eh di monggol kayo, live, live tayo.
Sige na.
Hindi.
O, tatanggalin ko.
Eh, may satellite ako sa Japan. May pusa oh.
O, ano masasabi mo?
Sarap ang luto ni May. Nahingi yung pusa.
Kain na kayo.
<laughs> Sa inyo yan.
Ha? Hindi na?
Kain na kayo.
Okay na. Nanay ko sa kumain yung nanay.
Sa inyo yan.
Oh.
Kakain na sina.
Medyo magaro lansa.
Ha?
Magaro lansa pa.
Wala sa pa? O, ilalagay natin.
Kakain na si nanay. Sandukan muna natin si nanay. Malinis siya, nay. Malinis siyang kutsara.
Kain na, kain na.
Ako na, nay. Maupo ka na lang. Lalagyan kita. Upo ka. At si Kuya Noni ay mamaya na lang daw siya. Hmm. Tapos, ulam. Malambot to, nay. Makain mo talaga lahat. Sarap ng pagkaluto ni Mario. Nay, kain ka na.
Ay, kay kay Nuni na lang.
Ayaw pa man ni Kuya.
Mamaya na daw, Nay.
Maya na lang daw siya. Madumi na.
Eh.
Yun nga. Dalawang araw lang ako.
Uwi na kami. Sa'yo na yan.
Subuan ka daw. Subuan mo.
Sa'yo na. Ubusin mo. Ako nagbi Ako nagbigay sa'yo niyan ay.
Nahihiya ate, nahihiya. Oh.
Ubusin mo yan.
Bahala ka.
Nay, mauwi na kami, Nay. Ha? Sunod na lang ulit.
Uwi na kami, Kuya Noni. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Ah, pabalik na lang kami uli sa susunod. Ano nga yung dadalhin namin pagbalik?
Nani.
Takuri lang.
Takuri.
Tata Korea ang gusto niya.
Oo, kasi yung takuri niya. Bakit yung takuri mo dyan?
Masira na. Hindi, maitim na kasi.
Natulo yan?
Baka may butas na yon.
Baka may butas.
Baka pwede na siguro yan, napalitan.
Pabalik na lang. Sige.
Oo.
Bilhan na lang. Nay! Nay!
Oh.
Bye-bye. Kain ka lang, pakabusog ka.
Kain na, kain na.
Next week.
Sige na po. Maalis na kami na ya.
Ano sa inyo.
Ate, pa paano? Susunduhan ko pa kayo, ano?
<laughs> Hindi. <laughs> Di namin kailangan ng sweldo.
Ayusin mo. Yung mapasaya mo lang kami, okay na?
Mm. Basta't mapatawa mo kami, malaking bagay yun.
Ha?
Nawawala yung stress namin. Bye-bye, Kuya None. Nahingi yung pusa mo, oh.
Tama.
Mm.
Hindi, ganito, sweldohan ko na lang kayo.
Asa na? Akin na.
Bibigay ko kay Kuya Bal, kay Kuya Bal na lang inyo kunin.
Ha?
<laughs>
Ibibigay ko kay Kuya Bal.
Ibigay mo kay Kuya Bal?
Oo.
Kailan mapunta dito si Kuya Bal?
Hindi. Nandiyan pa ba ang bahay nila Kuya Bal sa Fairview?
Mm.
Doon ko na lang ibibigay kay Kuya Bal.
Pupunta ka doon?
Hindi, pagpunta ninyo. Ngayon.
Punta kami doon.
Hmm.
Sige.
Paano mo ipapadala?
Hindi, ako na lang ang ano, iibik na lang ako doon.
Iibig.
Oo.
Wag na, papuntahin na lang namin dito si Kuya Bal. Bisitahin ka.
Hindi.
Ano? Ayaw mo? Pero kami, okay lang na bumalik pa kami dito. Hmm, okay lang pala. O siya, bye-bye.
Baboy, oh. Susunod, ano, paggupit natin to?
Mm-mm.
Ano? Sama natin lumabas para magupitan.
Maaga kami pupunta dito sa Sabado.
Pati, pati bigote. Okay lang ba tanggalin natin ito, Nani?
Sayang ang pera, sabihin ni Kuya.
Oh, sasama na sasabihin naman, sayang ang pera.
<laughs> Oh, tamang gastos lang daw.
Hindi, tamang gastos lang.
Na magastos lang. Kaya nga, papugi ka muna.
Okay, bye-bye.
Pwede yan, pwede yan. Pagpunta ninyo dito ulit, mapagupit tayo.
Oo.
Okay. Sabado kami pupunta ha. Huwag ka masyado uminom ng sting.
Ano bang araw ngayon? Huwebes?
Sabado din ngayon.
Sabado ba ka ngayon?
Sabado. Sa isang Sabado pabalik kami. Linggo-linggo, ay every Saturday kami pupunta dito. Okay lang saya?
Ah? Kuya Noni!
Hmm.
Okay lang sa'yo?
Okay lang.
Okay, bye-bye. Ayan po, pauwi na kami mga kalingap. Dito na naman kami sa tulay. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Salamat po sa mga hindi na nag-i-skip ng ads. Bye-bye po. God bless us all. Hmm. Ba, ang galing ni Maria. Kalain mo yun, hindi siya humawak.